Lumihan ba ang hanap mo? Lika rito sa Tuaca. Marami kang minong pagpipilian at siguradong mabubusog ka dahil lahat ng makikita mo dito sa board ay bestseller nila. Pagpasok mo pa lang, sasalubungin ka ng napakabait na may-ari at palaging nakangiti. Hindi ka maiilang sa kanya kasi napakakwento niya at talagang approachable siya. Kapag pumunta ka dito, syempre kailangan mong mag-autograph. At napakarami po ng mga naka-autograph na dito. At syempre meron din silang Vloggers Corner na kung saan pwede kang magdikit ng iyong mga sticker. O diba? Nakapaglomi ka na, lumigaya ka pa. Napakasaya rin ikinuwento ng may-ari na nakapagpa-picture daw siya kay Kalingap Edu.
Ido, grabe yung mga tao sabi, ay, pumunta pala dyan, sayang, hindi namin
At syempre habang naghihintay ka ng pagkain, pwede kang mag-picture-picture dito sa kanilang overlooking. At simula nga dito ay matatanaw mo ang napakagandang bundok na tinatawag nilang Susong Dalaga.
Habang naghihintay ng pagkain, pwede rin kumanta dito kasi meron sila ditong video, okay. Dahil first time nga namin dito at na-excite kami sa ganda ng view, inuna naming mag-picture-picture bago umorder ng pagkain. Medyo nalito kami sa dami ng pagpipilian. At yun, napagkamalan pa ni ate na ako daw si Ate Edna.
Lagi yun, pag napunta dito, kahit nung punong barangay pa ako, binibigyan ng mga tanod ng bigas, kape, asukal, dami, dami binibigay. Ay, doon po, ma'am.
Nakaran.
Kamukha ka nga ni Ma'am Edna.
Ala! At kung mainit ang panahon, marami ka rin ditong pagpipilian na magpapalamig sa'yo. Sa dami ng pagpipilian, malilito ka talaga. Meron din silang burger, fries at siopaw.
At yun, finally, kakain na rin po kami. Ito pong lahat yung aming in-order. Maubos kaya namin itong tatlo? Tara, kain po tayo.
Ate Mel, thank you po sa pakain. Ang dami.
Hindi po nagda-diet.
Salamat po, Japan's Group.
Kain po tayo. Grabe guys, panalo po. Gusto niyo po makatikim ng masarap na lomi, pansit gisado, volcanic eruption, and ano to? Overload. Lomi overload. Ayan, dito lang po kayo sa Tuaca. Lomihan sa Tuaca. Sobrang sarap, di kayo magsisisi. And may mga pampalamig din sila. And habang naghihintay kayo ng order nyo, pwede kayong mag-picture taking kasama ang view ng Susong Dalaga. Ayan guys.